Mga one o'clock, wala na ako. Eh. Oh, ah, wala na. Ngayon lang hapon pala. Saan lugar? Sa tulay ng Lalawigan, sa Market. Kaya nire-report mo ito.
Oo. Yes, sir.
Nakapag, ano, nagbibigay siya ng statement na.
Yes, sir. Ginahan ko muna, ini- iniimbestiga ko po muna, sir.
Ah, kararating lang? Kararating mo lang?
Yes, sir.
Oh, sige, sige. Dati ka bang pupunta dito?
Ngayon lang po, sir.
Ako yung kailangan punta dito sa police station na to.
Yes, sir.
Station one, di ba?
Yes, sir.
So, first time mo na mag-punta. Uh, oh, ayos na yung ano.
Yes, sir. First time ko po, sir.
Parang yung face mask mo ay ano, uh, maluwag, no? Face mask. Baka, bigyan nyo, pahiram nyo ito ng face mask maayos para hindi nalalaglag ka sa, uh, ano.
Face mask, sir. Face mask.
Hmm. Ito, hindi yan patanggal-tanggal yan. Mas maganda yung pato mo. Ayan.
Thank you po, sir.
Ayun. Tapos laban mo yung gusto pa doble, di ba? Kung gusto mo.
Thank you po, sir.
Para kung ayaw ako, katerno pa. Di ba? O, sige, sige. Anong mapapansin mo sa opisina dito?
Okay naman, sir. Ah.
Nabalitaan mo ba itong opisina ito na in-inspection ng, uh, ng Inspector General ng P N P at uh, napakadumi? Nabalitaan mo?
Hindi po, sir.
Uh, pero ngayon ka lang napunta.
Oo.
Pero maayos naman.
Ayos naman, sir.
O, sige, sige. Ano ito naman?
Itong women natin, sir.
Sige, sige, sige.
Women, sir.
Sige, sige. Wow, so talagang nilinisan na dati. Yung pinunta ni I G ito eh.
Yes, sir. Dati pa marumi ito, sir.
Pagkado. Di ba?
Yes, sir.
Ayos. Ito.
Ah, deputy ko, sir.
Deputy. Ayos, kita mo, pwede palang linisin eh. Pwede palang pagandahin, di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Eh, putya, ginalit niyo pa si, si I G. Ha? Ng I A S natin. Tanggal mo. Pwede pala, ano, ano, eh.
Yes, sir.
Oo. So, at, at, abali,
Hinintay pa nila magkakaso sa
ito, ito naman kabila. Ito, tingnan natin ito. Wala ba itong, uh, busy ako na. Oh, ito, station health unit natin.
Yes, sir.
Sige, pwede pa naman pagandahin. Uy, puta, kasunod pala ito ah.
Laban mo sa investigation, sir. Yes, sir.
Oh, sige, sige, sige.
Yes, sir.
Pwede naman palang, uh, pwede palang malinis. Ito yung in-inspect. Nasaan yung mga asfalt dito, napakalat-kalat, na nagpupupupo pa.
Ito yung sa ano natin sa admin, sir.
Admin naman to.
Yes, sir. Operation.
Yes, sir. Sige, sige, sige. Dati na ba kayo dito? Yes, sir. Ito yung mga naiwan? Kayo ba yung mga naiwan dito?
Yes, sir. Naiwan dito, sir.
Nung nag-expect si I G dito, nasan kayo nun? Off duty.
Bago lang, sir. Yung mga bago, sir.
Ha?
Bago lang, sir. Mga bago, sir. Mga kasama.
Kaya nga, mga bago kayo dito.
Yes po, sir.
Saan napunta yung mga dating tinanggal dito?
Doon sa C M F C, sir.
Ha?
C M F C, bali nag-swap sa amin, sir.
Hmm. O pinalitan.
Pinalitan niya, sir. Sa... Sino ko, sir?
Ay, ito, opisina mo.
Yes, sir. Sir.
Ilan ang, uh, dito ka? Ilan ang uh, barangay mo?
Lima, sir.
Lima. Limang barangay. Ilan ang population?
forty-four thousand, sir.
forty-four thousand.
Yes, sir.
Ilan ang police?
Um, forty-one, sir.
Ilan ang police population ratio?
One is to one, one, sir.
Ano one is to one?
One, one is to one thousand, sir.
Yun, one is to one thousand. one is to one ka dyan.
Yes, sir. Yes, sir.
one is one thousand.
Yes, sir.
Police population ratio. Putya din, may kodigo ko na talaga. Nilagyan mo na, no? Galing mo ah. May kodigo ka. Oh, so ito ang incident mo for the since June?
Yes, sir. Yun, yun, sir.
Hindi mo ina-update yan. Dapat nakalagay dyan, ha? July na ngayon, di ba?
Yes, sir.
O July, i-update mo, ha?
Yes, sir. Yes, sir.
July, tapos pick one, two, three, four.
Yes, sir.
Kompleto na sana. Ha? Hindi lang na-update. So ito, mga, ito ang barangay.
Mga barangay, sir.
Yung barangay.
Limang barangay, sir.
So ang crime rate, ah, bago ko pa lang ikaw pumalit dito, di ba?
Oh, yes, sir.
Ano to? Ito ang C R mo.
Yes, sir, sir.
Upo ka, parang meron tayong picture na nabisita ka dito. Talaga. Asa si C D mo? Si Pwede wala si R D. Di ba? Sige, sige. Ito, upo ka, upo ka, parang picture tayo. Okay lang, okay lang. Sige, sige, okay lang. Punta natin itong mga... Galing ako dito kanina. Di ba siya? Ay, galing mo siya, galing, galing. Ito yung uh, pinuntahan ngayon.
Yes, sir.
Anong oras yung in-expect dati na I G?
Um, hapon, sir.
Hindi mo hapon? Ang gabi yata. Ito, ito, ito dati pagkadumi-dumi ito. So, inayos niya na.
Ayos na, sir.
Ah, pwede naman pala linisin, di ba?
Yes, sir.
Oh, yun ang pala eh. Eh, bakit uh, doon nila? Kunin yung mga tao sa harap. Uy, yung mga tao mo. Sabihan mo. Admin, ipunin yung mga tao doon sa, dito.
Parang mas ma... Mas mas okay.
Kausapin ko dito. Dito, sige, sige, dito, dito.
Mukhang, mukhang mas okay dito, sir.
Okay, sige, sige. Ipunin dito.
Sila, sir.
Sige, tawagin, tawagin.
Bilis na.
Bro, bilisan lang, bilisan lang. Bro, takbo, takbo kayo.
Ay, gano'n.
Intent, sir, intent.
Sige, sige. Okay, dito, halika. Kung, uh, sige, yung organic ng uh, station one.
Melod.
Sige, dito na. Sige, Hepe. Okay, dyan ka sa harap. Oh, sige.
Tutul kanan. Ha!
Sige, Hepe, sama.
Buday.
Isama ko dyan, Hepe. Harap ka dito. Sige.
Do. Hop.
Sige.
Gas. Ha!
Singit ka dyan, singit ka. Para uh, magkita tayo.
Singit ka na. Move, move.
Okay. Magandang, uh, magandang hapon sa inyo. Few weeks ago, ito yung gusto kong puntahan na police station. Ha? When I've learned, when the report of our Inspector General of Internal Affairs Service forwarded the report, the result of his inspection here, eh talaga naman nakakapang-init ang ulo. Ha? Kasi in spite ng paulit-ulit yung programa nating sinasabi na intensified cleanliness policy, particular cleanliness in the offices, dito lang natin nakita na talagang hindi sinunod. As a result of that, because of that, your regional director relieved more than thirty personnel.
Yes, sir.
Ha? While being investigated, I A S na. Tama ba? I A S nag-iimbestiga.
Yes, sir. Tama po. Tama po, sir.
Ang mga dinatnan dito at uh, nakita ko rin sa mga pictures, pagkadumi-dumi, may aso pa. At meron pang dumi ng aso. At pati ibang mga, kung ano mga, mga bote na pag-iwanan dyan. At kulang pa yung mga tao na supposed to be na andito.
So I disseminated that, and that result, I forwarded that to the Viber group of all the regional directors nationwide para makita nila na nag-i-inspection ang ating Internal Affairs Service. At sa mga pagsuway, doon sa mga guidelines natin, maimbestigahan. Ha? At pag uh, merong ebidensya, kakasuhan at magkakaroon ng sanction. Mga hindi pagsunod sa mga specific instruction. At isa pa, eh hindi pag-duty. Eh nasa duty, wala ibang tao dito. So itong ginagawa natin ito, na paglilinis sa ating mga opisina, eh mula bata pa, eh, ito'y nakagisnan na natin. Sa ating mga eskwelahan, kung matatandaan ninyo, na doon pa lang sa mga silid-aralan, eh ini-inspect na tayo kung nag, kung nag, kung bagong, kung nagpagupit ba after a few weeks, kung naghinuko, ha? Kung malinis ang ating uh, tsinelas, at meron pa tayong relyebo na nagwawalis na duty sa atin. Hindi yun ginagawa pa, hindi parapan kung hindi ma-develop ang discipline. At yun din ang gusto nating mangyari sa atin. Hindi ibig sabihin may striker tayo, ay hindi na. Maglinis sa umaga, magkakalat mo maghapon at kinabukasan iasa na doon. Eh pwede naman pala linisin. Nakita natin dito, loob at labas, pwede pala linisin. Bakit kailangan na tanggalin pa ang mga assign dito? Imbestigahan at makasuhan. Yun ang ibig sabihin natin. Well, I believe most of you here, eh, maaaring bago na dahil napalta na dito. Pero that particular incident, well, sacrificial lamb, but it will serve that purpose, uh, to serve as warning to others na hindi tayo naglulukuhan sa direktibang napakasimple. Among all the programs, na hindi ko naman ito bago at ito eh dapat ginagawa natin. Ito yung hindi natin kailangan ng malaking resources. Maglilinis lang tayo. Kung kailangan hilimusan, pinturahan, kaya sa M O E. Ang daming gustong tumutong, tumulong. Andyan ating L G U. Andyan ang ibang mga uh, through the advisory council natin, eh tumutulong. Nasa inisyatiba na lang ninyo yan. Well, probably hindi kayo nandito pero uh, with my inspection here, nakita ko naman na maayos ang loob at labas. At ito ang gusto kong makita sa lahat ng police station. It so happen, I can just imagine yung picture na pinadala sa akin noon during the inspection. But right now, na-correct na natin yan. So I, I would like you to continue to maintain this one. Ha? To maintain this cleanliness. Napakasimple lang yan. Linisin na gantong kalinis sa umaga, huwag magkalat maghapon, at kinabukasan, halos walang lilinisin na.
Kung hindi yung kaunti lang. Well, you, you might say, bakit yun, pinagkakabalan pa natin ng panahon? Eh, napakasimple na nga yun eh. Eh, kung yung ibang mga samasinuot, hindi pa natin magawa. Kung ito hindi natin magawa, how much more? And mind you, ang isang lugar na malinis, pati pananamit natin, at saka sa mga sa atin, nakita natin sa inyo kayan, yan ang magpapakita ng disiplina and pati sa inyo. Ha? Malinis sa pag-iisip ang resulta niyan at malinis sa pagtatrabaho. And more than that, yung mga kababayan natin na pupunta dito para dudulog ng yung problema, sa kanilang problema, ayun ang kanila makikita. Dahil alam naman natin lahat, kung may problema yung mga yan, idudulog, hindi naman pupunta ng Crame, hindi pupunta kay General Montejo yan sa regional headquarters. Even sa city director nyo, maaaring hindi dito sa inyo pupunta. Kaya dapat lang na maayos ang inyong police station. But it should go beyond the cleanliness of the offices. Kaya programa natin na I C P, napakasimple. Intensified Cleanliness Policy. Cleanliness in the offices, cleanliness in the ranks, which is our internal cleansing program. Bahagi na yung pag, uh, uh, pag-iimbestiga at pagbibigay ng kaso for reformative doon sa mga nagkasala, and cleanliness in, cleanliness in the community, yung ginagawa niyo programa. Kung nakakahawa ang COVID nineteen, nakakahawa din ang magandang trabaho at yun ang gawin nyo. Ang kalinisan dito, makakahawa yung sa kapitbahay nyo. Maniwala kayo sa akin, linisan nyo to, mahihiya ang dumadaan dito. Bandang huli, instead na mahawa kayo sa kadumihan ng iba, mahawa sila sa kalinisan, kalinisan nyo. Nagkakaintindihan tayo?
Yes, sir.
So, very good, ha? Uh, nakita ko na maayos. Alam ko naman na alam nyo na papunta ako dito sa Cebu. And for intent and purposes, you have prepared for this. At alam ko naman na ito'y na-correct na. Pictures were sent to me na corrected na ito. But it doesn't matter. What is important is that nakita ko kayo dito. At kung hindi ako pumunta dito, eh, I believe that you will be, you will feel disappointed if the Chief P N P will not visit you. And uh, that is one of my purpose na mapuntahan kung pwede ang lahat ng mga police provincial offices natin, city, city police offices, at kung maaari, ang mga police station natin para makita ko kayo dito. Nanggaling din ako sa kagaya nyo ng mga junior officer na pinagdaanan, and uh, napakaganda na nasisilip ng ating mga commanders in the ground. And if I have time, I would like to visit all of you. Pero just the same, I would like to, uh, to commend you, the, the police station commander uh, of this Mandaue City Police Office, Station one. Kung dati, eh, nabalita sa kadumihan, ngayon papunta ko dito, ibabalita ko sa mga ibang pupuntahan ko na iba na ang sitwasyon ng Station one ng Mandaue City Police Office. Palakpakan natin.
So with that, uh, ituloy nyo, ha?
Sir.
Yes, sir. Sir.
Oh, kumbaga, nakilala na kayo, ha? Station one. So, nakilalang dating madumi, ngayon nagbabagong puri, no less than the Chief P N P, the Regional Director, and even the Area Police Commander of uh, Area Police Command Visayas na andito uh, para puntahan ko. Pati yung ating P I O, si P I O, si General Ronnie Olay, palakpakan natin. Araw-araw yan, ang ginagawa niyan, naghahanap sa internet, nag-viral, yung mga pulis na gumagawa ng mga kabutihan. Walang maliit, walang malaki sa paggawa ng kabutihan. Ang importante, gumagawa ng mga mumunting bagay na yun dapat ang ating pinapahalagahan. Kaya ta, sumama sa atin dito, eh, nakita mo, Ronnie, ha? Naging maayos na. So, buburahin natin ang maduming Station one ng Mandaue City Police Station at papalitan natin ng malinis at maayos na Station one ng Mandaue City Police Office. Okay? Gentlemen, so thank you very much. Sige, mag-picture taking naman tayo para meron tayong uh, souvenir dito. Okay.
Pwede sa likod natin.
Oh, sige, sige. Oh, sige, sige. Dito. Oh, form ka agad kayo sa likod.
Master, master. Dito sa likod, dito sa likod.
Tin, ha? Sino na dito ang nabakunahan na?
First dose, sir.
Putang gagaling niyo talaga. First dose, tapos na.
Yes, sir.
Second dose.
Wala pa, sir. Schedule pa September amin, sir.
Oh, para lang tayo. First dose. Gagaling ha. Ayos ha. Sige, mag-iingat palagi. Alam na natin kung paano tataguan ang COVID ha. Alam na alam na natin yan for the past uh, uh, more than a year. O, sino dito ang nagka-COVID na? Taas ang kamay. Huwag mahiya.
Wala, sir. Sir, negative.
Ang galing talaga. Very good ha. Sige. Tuloy-tuloy yan. Salamat sa inyo.
Sir. Sir. Sir.